Isa sa mga natutunan ko, kapag nilalait at minamaliit ka ng lahat, manahimik ka lang. Isang araw, magugulat na lang sila dahil itinataas ka na ni Lord. Hanggang tingin na lang sila sa'yo at wala nang magawa. Ganun lang din ang gawin ninyo. Huwag kayong magalit sa kanila. Idaan nyo lang po sa dasal ang lahat. Sa bawat lait at pagmamaliit nila sa'yo, gawin mo yung inspirasyon para lalo kang sumisipag.